Dalawa pa pala kayong mababa ang uri ng trabaho. <laughs>
Oo nga naman, paano makakapagtapos ng pag-aaral yan? Eh, janitor lang naman yung ama niyan. Tsaka, wala kayong ina yan.
Ano pa?
<laughs>
May pera kami.
At ikaw, hoy! Wala kang pakialam kung magbuhay prinsesa ang mga pinsan mo! Gagaya pa sa inyong katulad yung isang kahig, isang tuka! Ah, ang ganda pala dito.
Ganda, mami, ah. Okay dito, ah.
Oo, sariwa ang hangin, saka nakaka-relax, no?
Kaya nga. Ano?
Sabi ko sa inyo eh.
Una tayo?
Mm, sige, tara na.
Sige.
Kaya, mami?
Tignan mo nga naman. Ang dating janitor ng school, janitor na sa cafe na ito. Kapatid, nag-i-improve ka na ngayon. <laughs>
Lourdes, kumusta ka na? Ah, tinutulo.
Pwede ba, Mami? Huwag mo namang ipakitang janitor lang yung kapatid mo. My gosh!
Oo nga, mami. Nakakahiya. May tito kami janitor. Ew.
Ay, oo nga pala. Eh, bakit kasi dito niyo ako dinala?
Two.
Hindi ko naman kasi alam na andito pala tong surot na ito. <laughs>
Kasi nakita ko sa Facebook, Mami, na maraming pumupunta dito sa The Container Cafe Hub dahil masarap daw ang pagkain at drinks dito.
Oh.
Di ko naman alam na nandito pala yan.
Pasensya na kayo mga pamangkin. Ah, umorder na lang kayo at uh, ililibre ko kayo.
Pwede ba? Huwag mo nga kaming tawagin pamangkin. Wala kaming tito na janitor. Duh. Ew.
Tsaka, paano mo naman kami ililibre? Baka nga kulang pa yung sinasahod mo sa orderin namin eh.
Ay, naku mga anak, huwag niyo na nga pagkaabalahan yan. At ikaw, pwede bang umalis-alis ka na? Nakakawalang gana ka eh.
Pasensya na. O sige, tatawagin ko yung waiter.
Teka, Tay, anong nangyayari po dito?
Ah, dumating kasi yung mga pinsan mo tsaka ang Tita Lourdes mo.
Aba nga naman. At dalawa pa pala kayo dito. Dalawa pa pala kayong mababa ang uri ng trabaho. <laughs>
Ay, nako.
Mukhang tama nga kami na hindi ka makakapagtapos ng pag-aaral.
Correct.
Nga naman, paano makakapagtapos ng pag-aaral yan? Eh, janitor lang naman yung ama niyan. Tsaka, wala kayong ina yan.
Ano pa?
<laughs>
Teka nga muna. Ano ba mga pinagsasabi niyong tatlo? Hanggang ngayon ba naman, eh hindi pa rin kayo tapos sa pangmamaliit sa amin ni tatay?
Hoy! H R M ang kinuha mong course! Pahihirapan mo lang ang tatay mo! Sigurado hindi ka naman makakatapos dahil ang pinili mong course, napakamahal yan!
Ang taas-taas kasi ng pangarap mo. Eh, janitor lang naman yung tatay mo.
Kung ako sa'yo, huwag kang masyadong mataas mangarap. Eh, baka sa sobrang taas ng pangarap mo, bigla kang lumagapak.
Tama! Kim, uto ka na nga lang. Dalit, gutom na kami! Bilisan mo, ha? Hoy! Wala kang karapatang sumbat-sumbatan ako. Bakit? Eh, di ba? Totoo naman na trabahador lang kayo dito, ah. <laughs>
Kung makaasta ka, akala mo talaga nakapagtapos ng pag-aaral.
True. Anak ng janitor! <laughs>
Sobra na kayong tatlo, ah!
Ah, huwag mo silang patulan. Kamag-anak pa rin natin sila.
Hindi, tay. Para malaman nila na mali sila. Hoy, kayong dalawa, ha? Ang lakas naman ng loob niyo na sabihan ako na hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Eh, kayo nga. Umaasa lang kayo sa padala ng daddy ninyo. Eh, ni wala nga kayong trabaho ngayon, di ba?
Excuse me, at least may pera kami.
At ikaw, hoy! Wala kang pakialam kung magbuhay prinsesa ang mga pinsan mo. Gagaya pa sa inyong katulad yung isang kahig, isang tuka.
Isa ka pa. Hoy, balyena.
Aba.
Oh, walang tita-tita sa akin ngayon. Sasabihin ko lahat-lahat. Di mo rin naman ginagalang si tatay eh, kahit na mas matanda siya sa'yo. Gusto ko lang naman na malaman nyo
Victor, wag.
na hindi na janitor si Papa. Kami lang namang dalawa ang may-ari ng cafe na ito.
Huh?
Dahil nakapagtapos ako ng kolehiyo.
Ikaw? Makakatapos ka ng college? Sinungaling!
Walang imposible sa taong may pangarap. Hindi katulad ninyo na masasama ang lumalabas sa bibig at asa lamang sa nag-iisang tatay na kumakayod para sa pamilya nyo.
Wala kang galang! Palibhasa, lumaki kang walang ina at isa lamang hamak na janitor ang iyong ama! Hindi ako naniniwala na inyo itong cafe na ito!
Tama na, Lourdes. May ilang taon din at ilang panahong nagtiis ako sa pangungutya mo. Pero, ang idamay mo ang anak ko, hindi na ako makakapayag. Makakaalis na kayo. At palagay ko, oras na rin para para patuloy natin ang anumang ugnayan na meron tayong dalawa.
Kinukonsinti mo kasi ang anak mo. Kaya lumaking ganyan. Palibhasa, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya hindi po napalaki ng maayos yan.
Lourdes, bakit sa tingin mo hindi ako nakatapos ng pag-aaral? Di ba dahil pinag-aral kita? Di ba kinailangan kong magtrabaho, mag-janitor para matustusan ang pag-aaral mo? Pero na makatapos ka, anong napala ko? Pangungutya mo. At hindi lang yun, hanggang ngayon, kinahihiya mo pa rin ako.
Kaya kayo, ha? Huwag niyong sasabihin na janitor lang yung tatay ko. Dahil kung hindi sa tatay ko, hindi makakatapos ng pag-aaral yung nanay nyo. At hindi ko mararating kung nasan man ako ngayon. Dahil sa trabaho niya noon.
Umalis na tayo mga anak.
What? Bakit tayo aalis? Naniniwala ka sa mga yan, Mommy? Hindi naman totoo ang sinasabi nila, di ba?
Oo nga, we will stay here. Lahat ng mga friends ko may picture dito.
Basta tara na. Di ba kayo? Tara na.
Eh.
Tara sabi!
Hmm, ay. Pasensya ka na kung kinakailangan mo na lang mapakinggan ulit yung mga sinasabi nila sa'yo. Pero hayaan, mas magsisikap ako lalo para sa'yo.
Na, hindi mo na kailangan alalahanin. Mas okay na sa akin na makita successful ka.
Maraming maraming salamat sa iyo, Daya. Like.
Ang dating janitor ng school.
Pwede ba, Mami? Huwag mo namang ipakitang
Hmm, pwede ba? Huwag mo nga kaming tawagin pamangkin.
Kumusta ka na?
Eh, wala nga kayong trabaho ngayon, di ba?